Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, naroon tayo sa... Kung mga katrops, kung ang pinakita ko sa inyo ay puro dagat. Ngayon, ilog naman mga katrops. Alam nyo mga katrops, kung ang bayan ng Mercedes ay merong malawak na dagat, kami naman dito, meron din kami sa bayan ng Mercedes na malawak na ilog. Ayan mga katrops. Mahaba yan mga katrops. Hanggang doon yan oh. Ito mga katrops. Sakop din to ng bayan ng Mercedes mga katrops. Ito ang tinatawag na, ito ang Barangay Hinipaan mga katrops. Barangay Hinipaan ito. Ayan oh. Oh. Hanggang doon yan sa dulo mga katrops. Barangay Hinipaan, Mercedes, Camarines Norte dito mga katrops. Ayan. Kita nyo naman. Meron kaming napakalawak na ilog. Hindi lang dagat meron kami mga katrops. Kaya kumpleto sa amin mga katrops. Ilog, dagat, narito sa aming bayan. Narito sa aming lugar. Malawak itong mga katrops. Hello, paktot. Ayan, naglalabas sila oh.
Mapunta po sa gamutan. Mapagamot po ang baby, may sakit po.
Bakit? Anong sakit niyan?
Marami pong pilay.
Nako, malikot yata eh.
Opo, at may ubo po.
Nako, malikot ang bata.
Papunta po kaming gamutan.
Yan, malikot yan eh, oh, kaya nagkakapila yo. Kasi bibi pa, kaya yung likot nasa kanya pa.
Yung isa may ano, <laughs> may life jacket. <laughs> Ilen!
Naka-life jacket.
Yung isa may life jacket o ano? <laughs> Ayos ah. Kala mo malalim ano?
Na!
Tayo mga katrops. Bye-bye natin dito ang ibang ang kabaan ng ilog.
Maganda.
Sabi, mga naglalaba pa dito mga katrops oh. Yan, mahaba ito mga katrops. Kala nyo. Hmm. Yan, mga naglalaba yan oh. Yan, dinadayo to, oh. Yan, yung sakyan pa oh. Dinadayo kasi ito mga katrops. Sakyan yan oh. Highway, di ba? Highway oh. Oh, lalagay sa sasakyan oh. Oh, diyan sila nalaba. Oh, di ba? Oh, dinadayo to ng iba-ibang barangay, ibang bayan. Oh. Oh, di ba? May kalsada. Ay, malawak yan oh. Hmm. Yan, malawak oh. Hmm. Malawak, di ba? Oh. Malawak yan mga katrops.
Ayan, ang maganda yan. Relax, kala mo nasa beach. Mama Mayo ka sabi! Hoy, di ba ko dyan iba?
Itong mga katrops. Yung kal kalsada to mga katrops ayo. Tingnan natin oh. Pasilip ko sa inyo kalsada. Yan. Ito na pala yung mga katrops na ano, pinakadugtong talaga nito. Talagang makikita nyo malawak na malawak to. Oh.
So mga katrops, oh, oh di ba? Oh. Alam nyo mga katrops, kapag mahal na araw, maraming tao ito, punong-puno yan, oh. Daming naliligo dito. Hanggang doon pa yan, oh, doon sa pinakadulo pa yan. Sarap maligo mga katrops, ano? Eh, mga mga, mga kubong yan, oh, mga inuupahan yan, oh. Yan, uupa ka dyan. Pag maliligo ka, upa ka sa mga kubong yan, oh. Pinaupahan yan, mga katrops. I-entrance ka lang dyan, mga katrops, sa kubo. May bayad dyan. Dyan. Babayad ka lang dyan, oh. Arkila ng kubo. Ah, dun sa kabila, may bayad din yan, oh.
Mga katrop, salamat sa inyong panood. Sana yung mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa mga, mga bagong video. Yan lamang po, mga katrop, salamat sa inyong panonood. Thank you. God bless.